Mayong aga kag alas uh, 6:35 uh, na uh, subong aga daw IT denahom dahom nga may mga kabataan halin sa Kumhan uh, nagapadulong diri sa uh, town proper para nga mag eskwela uh, sa mga morning oras may nagainabot na nga mga kabataan nga sakay sa mga salakyan halin sa uma Uh, kay uh, ala City may uh, klase na sila pero subong adlaw sang Biyernes so 18 alas sa is na way pasang uh, kabataan nga makita naton nga nagainabot uh, agud nga mag uh, sulod sa klase uh, daway pamansang uh, deklarasyon alin sa kabatuan LGU nga may uh, suspension sang face to face nga klase subong adlaw uh, Hulyo 18 2025. So muna ang uh, sitwasyon dire sa uh, uh, plaza sang uh, kabatuan Iloilo. -Ilo.